Bakit? Ano nangyari?
Andiyan ba si Makoy?
O, nandyan.
Gusto ko siya makausap.
Uy, ano mo nga? Awatin mo nga yun. Ba't parang galit yan?
Uy!
Sige, hawakan mo, hawakan mo.
Ano ba?
Bawal
Sino
Si, ano,
pumasok dyan.
ka ba?
guard kasi yan dito, Julia. Respetuhin mo yan.
Gusto ko makausap eh. Wala akong pake kung guard ka dito. Makoy, nalaman ko umuwi ka na dito kasi gusto kitang makausap.
O bakit? Ba't mo ba na gusto malaman na umuwi ako? Ano bang kailangan mo?
Gusto ko ayusin natin to.
Ayoko, may akira na sa puso ko. Na magiging okay, kasi matagal na yun. Pinagsawala kita, pinaglaruan lang kita.
Yan!
Makoy, huwag ka naman ganyan.
Wala ka na sa bilang ng daliri ko.
Makoy, huwag ka naman ganyan sa babae. Huwag ka naman, respeto.
Babae ba yan?
Nandito ako para kausapin ka.
Oo.
Makoy, yung hindi naman tayo okay dahil yung nanliligaw pa naman ikaw sa akin. Binigyan kita na napakaraming chance. Tapos ngayon nandito ako. First chances, hindi mo man lang mabigay sa akin.
Pwede bang tigilan mo na ako? Tapos na tayo. Saka maluwag ka na, no?
Shh, Makoy, huwag ka naman ganyan sa babae, tol.
Bakit? Po pokers na yan eh.
So, ano bang meron dito? Sino ba to? Hoy! Sir!
Kailangan ko makausap si Makoy.
Sir! Ano yan?
Sir, may nag-aarap po, boys.
Sino?
Mga guys, skandalo, boys.
Si Julia yan! Bayaan mo yan!
Uy, kuya.
Bakit? Oy, Julia, bakit? Kamusta? Sige, papasukin mo, sir.
Paano ka? Sino ba to?
Papasukin mo, sir. Sige, papasukin mo.
Sino ka ba?
Ako ang bodyguard dito.
Ano ba yun? Bodyguard dito yan.
Gusto ko makausap si Makoy, kuya. Andiyan ba si Makoy?
Ano nangyari? O, nandyan.
Gusto ko siya makausap.
Uy, ano mo nga? Awatin mo nga yun. Ba't parang galit yan?
Uy!
Sige, hawakan mo, hawakan mo.
Ano ba?
Bawal
Sino
Si, ano,
pumasok dyan.
ka ba?
guard kasi yan dito, Julia. Respetuhin mo yan.
Gusto ko makausap eh. Wala akong pake kung guard ka dito.
Hindi, respetuhin mo.
Bawal po.
Hoy, Makoy!
Wait lang. Tatawagin natin na maayos si Makoy, pero respetuhin mo yung guard. Respetuhin mo yung guard.
Okay.
Okay?
Hoy,
O, yun,
Boss Koy, may
Makoy.
Makoy, ito.
Ba't nandito yan?
naghahanap po sa inyo.
Oh, ayun oh. Oh, kausapin mo.
Ba't nandito ako?
Oo.
Ano yun, wala lang?
Wala lang talaga. Pinagsawaan lang kita.
Makoy, nalaman ko, umuwi ka na dito kasi gusto kitang makausap.
O bakit? Ba't mo ba na gusto malaman na umuwi ako? Ano bang kailangan mo?
Gusto ko ayusin natin to.
Ayoko, may akira na sa puso ko.
Ooh!
Oo, sakit nun.
Oh!
Ano nga, Kira? Sino kuya yun?
Yung kapatid ni Azumi, nagbalik bayan na rito.
Kuya, akala ko ba magiging okay ulit?
Uy, ba't ako? Hindi ko alam yung relasyon nyo.
Hindi na magiging okay kasi matagal na yun. Pinagsawala kita, pinaglaruan lang kita.
Yan!
Makoy, huwag ka naman ganyan.
Wala ka na sa bilang ng daliri ko.
Makoy, huwag ka naman ganyan sa babae. Huwag ka naman, respeto.
Babae ba yan? Hindi naman babae yan eh.
Respetuhin mo.
Babae ba yan?
Parang, ewan.
Parang, eh, parang Rose.
Yan kasi ang hirap sa'yo. Ano, pag balalaki, ganun, okay lang? Kapag umalis kami, okay lang? Mukhang hindi naman kami bola eh.
Bakit?
Nabasa-basa mo lang ipapasa.
Hindi ka naman talaga bola eh, tao ka eh.
Makoy, Makoy, huwag kang ganyan, tol.
Kengkoy ka ba?
Ano ko parang bulalang sa'yo? Ang bilis mong kalimutan, ang bilis mawala.
Oh, dami na ito doon. Pawin nyo na nga to.
Ewan ko sa'yo, nandito ako para kausapin ka.
Bola! Bula!
Up, up.
Tapos ganun-ganun lang yun.
Tao ka!
Sige, pabayaan mo. Uy, sir, pabayaan mo.
Uy, Makoy, patuloyin mo nga yan.
O, tuloy ka daw, sabi ng kapatid niya noon.
Sino ba yan?
Well, pinagsawaan
Ayan.
Tuloy ka, kapatid ko.
ko lang.
Ano ba, sino ba?
Sige, kapatid niya, Azumi yan. Sige, tuloy ka, Julia. Huwag ka matakot. Pa
Albor, albor na sa...
Gusto kita makausap, Makoy. Kakausapin lang kita. Gusto pa kayo.
sir, akin na to, sir. Akin na to, sir. Akin na to.
Sir, sarado ko po to.
Ah, sige, sir.
Baka naman pwede mag-usap tayo.
Oh, so, nakausap mo na ako kanina pa dun ah, sa labas ah.
Sa akin, pwede naman sa akin to, Kuys.
Nag-closure tayo before, di ba?
Pwede naman sa akin to.
Uy, tang ina mo.
Uy, lumayo ka nga sa akin. Sino ka ba?
Shh. Uy, huwag kang bastos din.
Si Makoy may gusto na yun. Gusto niya yung ate ko.
Kuya,
Sa akin ka na lang. Makoy, albor na sa akin to.
Ano eh, ayoko sa tigilan.
Ano nga yung tigilan?
Neto, bangkulit. Pinala, di ba nandun siya sa labas, kinukulit na niya ako.
Oh.
Ba't ka ba nandito? Tanong ko lang.
nandito ako para kausapin ka.
Oh.
Mukhang yung hindi naman tayo okay dahil yung nanliligaw pa naman ikaw sa akin. Binigyan kita na napakaraming chance. Tapos ngayon nandito ako. First chances, hindi mo man lang mabigay sa akin.
Mm. Eh, tapos na tayo ah.
Makoy.
Tapos na kami, Kuys. Pwede ba tigilan mo na nga ako?
Makoy.
O dahil ano, kuya, ano ba ba't ka palapit na lapit sa akin?
Matagal na panahon na yun.
May ibang gusto na si Makoy.
Tsaka sino ang Akirang sinasabi mo?
Ano?
Sino yun, kuya?
Laman ng puso ko, siya na.
Yun, yun, yun nga yung balikbayan, yung kapatid nila Azumi.
Ate ko yun.
Yan yung, yung kapatid niya.
Si Ate Akira.
Sa akin, ikukumpara sa'yo, mas maganda yun oh.
Oh.
Palag ako dito, Makoy.
Sige, sa'yo na yan. Pwede ba tigilan mo na ako? Tapos na tayo. Saka maluwag ka na, no?
Shh, Makoy, huwag ka naman ganyan sa babae, tol.
Bakit? Po pokers na yan eh. Saka si, si ano na laman ng puso ko, si Akira.
Uy! Makoy!
Mm.
Ba't ganyan yung...
Hindi ah, ayoko na dyan, Kuys. Oh, gusto mo sa'yo na yan. Gilas, pagin mo. Lupay-pay mo yan.
Tangina to.
Pwede na sa akin to, Kuys.
Grabe ang pag-uugali mo.
Uy, Julia, okay lang yan.
Sibat na kami, pre!
Ga wag ko na...
Tawan mo ako.
Kuys, pwede ko na ba itong may albor?
Ano ba?
Tanga, hindi ganyan.
Nagagalit.
Uy, ano ba na
Uy.
Mamahalin ng...
nangyayari dyan?
Ate!
Uy, ma. Uy, Sumi.
Hello?
Ano nangyari doon kay Makoy? Ba't ganun na yun?
Ano ganun na yun?
Parang wala lang sa kanya lahat ng mga pinagsamahan namin.
Go, go.
Eh, ang alam ko kasi wala na daw kayo eh.
Kuya, pinaniligaw pa lang siya sa akin. Ang dami kong chance na binigay sa kanya. Tapos ngayon, yung ako yung nanghihingi ng chance, ba't parang wala lang?
Eh, ang alam ko kasi gusto ni Makoy si Akira. Tapos bigla-bigla ka na lang, di ko nga alam ba't ka nandito, be.
Putang ina, sino lang?
Di ko, di ko nga din alam, ngayon nga lang kita nakita eh, sa ilang buwan na
Uy, tama na yan, tama na yan.
Hindi ako papayag.
dumaan eh.
Hindi ako papayag.
Guard!
Hindi na
Palisin mo
Tama na yan,
ate,
na nga to.
Sumi.
hindi na ate.
Ate, ako na bahala
Tama.
Aalis na lang.
dito. Ate.
Tawan mo nga ako.
Oy, ulo! Ano ka?
Ate, ako na bahala dito.
Lo, uy, dito ka nga. Panyak na manyak ka naman eh.
Kuya naman oh. Lulupay-payin ko lang eh.
Huwag nahimik ka. Sir, ikaw na bahala dyan, sir, ha.
Mag-uusap pa kami ni Makoy.
Sir.
Sige, sir. Mm.